Isang commercial jetliner mula Tokyo papuntang New York ang na-divert papuntang Anchorage, Alaska noong Lunes matapos magwala sa eroplano ang isang pasahero na kinailangang itali ng mga flight attendant sa kanyang upuan. Si Nobuya Michael Ochinero ay nanggugulo na di umano mula nang sumakay ito sa All Nippon Airways Flight 10. Nagsisigaw daw ito, dumudura sa sahig at tinatamaan ang likod ng upuan ng ibang mga pasahero. Sinubukan siyang patahimikin ng mga flight attendants pero hindi sila umubra. Sa tulong ng dalawang pasahero ay napaupo nila si Ochinero hanggang sa nakapag-landing na ang eroplano. Kinailangan mag-landing ang eroplano sa Alaska imbes na sa New York dahil kay Ochinero na inaresto ng federal agents at police officers pagdating na pagdating nila sa airport. Matapos magpagas, nagpatuloy ang eroplano papuntang New York kung saan sila ay nakapag-landing 6 na oras matapos ang kanilang original na schedule. Walang crew members o pasahero ang nasaktan sa insidente.